Pumalag ang mga kongresista sa nila'y panibagong pambubuy ng China sa West Philippine Sea habang si House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo may maanghang pangpahayag laban sa kinatawan ng China sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Mela Las Moras. Kasunod ng mga bagong insidente ng pangaharas ng China sa mga Pilipino sa West Philippine Sea, itinutulak na ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo ang pagpapaalis sa ambasador ng China sa bansa kasabay ng pagpapauwi sa ating ambassador doon. Sabi ng kongresista, paulit-ulit na kasing nagpo-protesta ang pamahalaan pero wala namang nangyayari kaya't kailangan na ng matinding hakbang ukol dito. Wala hong kwenta yung ambassador nila inutil. Sa lahat ng ambassador siguro sa dito na naka-assign sa atin, itong ambassador na ito inutil at manluloko pa. Ngiti ng ngiti, kunwari pagkaharap mga sa mga uh, political functions, official functions ng gobyerno, nandoon din. Kung ako yun, mahihiya ako eh. Kaya dapat pa, sabihan na lang ng DFA, umuwi ka na. Inutil ka naman. O, tapos yung atin naman, pa, hindi natin. Si House Committee on Human Rights Chair Bienvenido Abante Jr. tinawag namang one of the greatest human rights violations, ang pambubuli ng China. Gate niya, kailangan na itong mawakasan pero paano naman ang economic ties ng Pilipinas at China? Palagay ko, the economic managers should really now uh, meet together and decide on uh, the next move that we have. Uh, uh, this is not just uh, dangling the carrot and stick to us, no? eh, kapag hindi natin uh, ginawa yung nais nilang gawin eh. palagay ko naman eh the Filipinos eh, hindi naman kano karami mga Pilipino doon sa China Una nang kinundina ng iba pang mambabatas ang bagong harassment ng China sa pangunguna mismo ni House Speaker Martin Romualdez. Anya, unacceptable at unjustifiable ang ginawa ng China at malinaw na pambabastos ito sa rule of law. Kamakainan lang, pinuna na rin ng Chinese government ang ipinasang resolusyon ng Kamara na kumokondena sa kanilang mga ilegal na aktividad sa West Philippine Sea. Giit ni Romualdez, patuloy silang gagamit ng diplomatic tools para matugunan ang mga agresibong aksyon ng China. Sa anumang sitwasyon at anumang pagkakataon, giit na mga mambabatas, patuloy nilang isusulong ang karapatan ng Pilipinas. Melales Moras para sa bayan.